Nawala yung isang washer. Yan. Okay mga ka-advi, ano? So, good day sa inyong lahat at saka nandito tayo ngayon sa machine shop. Papakita natin sa inyo kung paano nila tinanggal itong bushing. Kasi yan, ginagamitan nila ng panggato, tinatawag na vice. So kailangan ipaipit mo yan para matanggal mo yung nut dahil napakatigas ng nut. Hindi iikot habang tinatanggal mo yung mga nut. So yan ano, tapos tatanggalin nila itong bushing na luma. Yan, papaslak nila dyan. I-press out nila yan. Ano to, no? Shop to ng ano, ng machine shop. Dito ginagawa yung magre-repis ng mga makina. Dito dinadala yung mga malalaking makina. I-repis nila dito. So buti na lang may malapit dito sa amin, kaya dinadala ko na rito. Dito ko naman dati dinadala nung nagpapaano rin ako nito. Na dito rin namin dinadala. Siguro nung unang pagpalit niya, nakalimutan niya lagyan ng washer, kaya hindi naman basta-basta mapuputol yung washer. So medyo matanda na si tatay, no, nahirap-hirap din siya sa pagtanggal. So alalay lang tayo ng ilaw para tanaw na tanaw talaga niya. Saka hinanapan niya ng washer, gumawa siya ng paraan na makahanap ng washer.
Ito na yung butang na to.
Di siya sa gabal, wala yung problema dito, nagbutang.
Ha?
Wala yung problema.
Oo na.
Ah, okay ra.
Murag spacer na lang siya.
Ah, spacer na siya.
Oo.
Yan ano, wala daw problema sabi niya dahil spacer lang daw yun. So yan, nakahanap siya ng washer para okay yung bushing. Hindi siya madaling mapudpud. Yan. So yan, babalik na ni tatay yung ano. Babalik na niya yung bushing, papasok na niya. Yan. Yan mga kabayan, ano, kung mahilig kayo sa DIY, ganito lang yung gawin nyo. Pag wala kayong mga gamit na pang tanggal ng mga bushing, ay dalhin nyo lang sa shop. Dalhin nyo sa shop, ano. Halimbawa, pag mga bushing-bushing na mahirap na, kailangan na ng mga hydraulic press in, press out. So dalhin nyo na lang sa malapit sa inyo, no, ng mga machine shop. Kompleto sila dyan. Bayad lang kayo ng magkano ipabayad nila para matanggal nila at saka maibalik. So alam na nila yan. So yan ang ginagawa ko mga kabayan. So yan ano. Yan oh, napakadali lang oh. Yan.
Pilit mo na.
Ha?
Yung pilit.
Ah, mo pilit?
Oh, rubber man eh.
Sabon ug tubig.
Ano lang.
Ah, sabon lang.
Oh.
Dili ni pwede mo manuho, no?
Dili. Ano mo na ano mo? Katulong mo nang nimo plat. Sabi ano goma pero gahi.
Gaya gani.
Oh. Na hugta na to.